Hello guys! For today's video, ayan, gagawa na naman tayo ng Chinese rice. Pero for today's, for today's vlog, kasi ang gagamitin natin, meron tayo niyang parang ano, parang salad dressings, pero meron niyang hipon. O parang ano siya, yung Japanese ba na ano, na salad ba. So ayan, may kanin tayo. Tapos yan, lalagyan natin ng ano, ng Himalayan salt yung ating kanin. Yan, budburan natin ng Himalayan salt yung ating kanin. Hindi ko na nasabi pala kanina yung mga ingredients na nakita nyo naman. Meron tayong dry seaweeds kanina. Tapos meron tayong, ayan, Himalayan salt. Meron tayong, ayan, sesame oil. May sesame oil tayo. Lagyan din natin ng sesame oil. Tapos ayan ang ating dry seaweeds. Ayan, lalagyan natin yung ating kanin. Ayan. Ang gagawin natin ngayon guys, pabilog-bilog siya na, na Japanese rice. Yung kabila, meron siyang shrimp salad. Tapos yung isa naman, meron siya nung ano, yung fish flock ba tawag yun? Fish, ah, uh, pork, pork flocks yun. Ba't ko ang tawag dun? Oy, basta ayan siya. Ayan yung ating kanin. Yan, ready na yan. Tapos, ang susunod natin gagawin, yan, maglalagay tayo sa isang mangkok ng ano.
Dito kasi para hindi mag-oily yung ano natin.
Yung ano yan eh, ng pork, pork floss, pork floss ba yan?
Hindi naman natin ibalik pag ano.
Yung para siyang powder. Ayan. Irosong ba kung sa ano, sa Taiwan ba rosong. Tapos yan yung ating uh, salad dressings na may shrimp sa loob. Shrimp flavor. Ayan, bali dalawang flavor yung ating gagawin. Lalagay natin sa magkabila na mangkok. Ayan, ubusin na natin yan lahat kasi konti na lang naman na yung laman niya eh. Ang liit kasi ng butas, hindi magkasya yung hipon. Ayan, so anuhin natin, simutin natin, sayang naman.
Simutin natin guys.
Ayan, simutin ni Ate Vhenz, sayang naman kasi.
Sayang naman.
O, meron pa, diba? Sayang naman eh. Eh, lahatin na natin. Ayan. Maaga pa yan guys. Kasi ano siya, umagahan yung ginagawa ko. Mm, kita nyo oh, madilim pa doon sa labas. Medyo maliwanag pa. Maliwanag lang konti. Umagang umaga pa lang yan. Hindi makita yung orasan eh, kasi ano sa ilaw. Ayan. Ubusin na natin lahat.
Ay, hulog pa doon.
So, ayan, naubos na natin. Okay na yan. So, magsisimula na tayo magbilog-bilog.
Ito. Ito gawin natin.
Ayan, pabi palalaparin muna natin ng konti.
Ayan, ito, i-flat natin yan.
Ayan siya, palaparin natin ng konti kasi papalamanan natin.
Dapat pala eh.
Ayan, papalamanan natin sa loob.
Flat natin. Tapos,
Ayan muna yung ating ipapalaman, yung ating salad dressing na shrimp flavor.
palaman na natin ito.
Ayan, meron yan sa mga department store dito, guys. Mm, yan. Alam mo naman si Madam, maraming request.
Natin i-close.
So, ayan ang request niya na umagahan for today's video. Ayan, tapos bibilugin ulit natin kasi palaman na natin sa loob. Ayan, bilog-bilog lang. Ganun lang, dadakot lang tayo ng kapraso, tapos palalaparin natin. Tapos lalagyan natin ng palaman.
Ayan, ganyan.
Ayan, ganyan siya, oh, di ba?
Ayan na. Ayan, ganyan guys.
Ayan.
May palaman na siyang wasabi. May palaman na siya nito.
Yan yung ating salad shrimp flavor.
Okay?
Salad dressings.
Ipakali pang isa.
Ayan, dadakot lang tayo ng konti.
Dapat ano pala, pakali natin. Para same-same ng takal.
Ayan, tapos papalaparin natin. Saka, saka natin lalagyan ng palaman. Ganun lang guys, kadali. Oo. Ayan, yung shrimp flavor na lang muna yung inuuna natin. Paulit-ulit lang, ganyan lang yung ating gagawin.
Ayan, lumabas na yung takal guys. <laughs> Ayan, ganyan lang. Okay?
Basta ganyan lang, paulit-ulit lang yung ating gagawin.
Lumabas na yung natin. Okay na yan.
Pabilog, bilog-bilogin natin, palaparin, tapos saka natin lalagyan ng palaman.
Mamaya na yan.
Ganun lang kadali guys. Masarap yan na almusal sa umaga.
Ang ating ano, finished product.
Ayan, ito yung ating finished product.
Yan, minadali ko na kasi mag-alas siyete na.
Ayan, dalawang klase siya. So, konti lang yung nagawa ko kasi malalaki pala yung nagawa ko dyan.
Kailangan tapos ko na siya bago mag-alas siyete.
Oo, malalaki pala.
Yan.
Yung isa shrimp flavor, tapos yung isa may rosong sa loob.
Ito yung may ano, yung may fish floss. Tapos ito naman yung may, yung may wasabi.
Mm, ayan.
Ah. May natira pang konti.
Ayan, may natira pang konti.
Yan, bahala na sila dyan. Yan, ganyan siya dyan guys.
So, ayan na siya guys. Pero siguro mga tatlong piraso lang yung panakakain ka, busog ka na.
Depende yan sa dami ng ano. Basta yan na yan.
Mabigat man kasi sa tiyan, mabigat man sa tiyan yan.
Depende sa dami ng pagkakabilog nyo.
Mm-mm, tapos ang sarap-sarap pa.
Tatlong takal yan na kanin.
O, di ba kanin lang?
Yan lahat.
Kung wala ka nang mapang-almusal na eh, maisip, diyan na lang, di ba?
Yan, busog-lusog. Isang piraso pa lang yan guys. Nako, Diyos ko, kasarap-sarap. Sige na, kain na.
Mm, ayan, kain na tayo guys. Ayan, ang sa akin, apat na piraso. Ang ibinigay ni Madam with ano, hot coffee. Ayan, hindi na ako nagkakape pero dati pa yung kape na yan eh. Mm, so, kain na tayo. Bye-bye! Thanks for watching!
Mo ako.